<laughs> Laro lang. Ang tino naman ng pusa na yan, ah. Grabe, ang tino niya, oh. Kahit ganyan siya, may ano na siya. May nararamdaman siya. Siya yung matino talaga. Hi, pusa! Oh, di ba? Kahit may almoranas siya, sa buhangin siya na ano, natae. Laban, ha? Oh. Nalaban yan, oh. Yan siya, oh. Kahit ganyan yan. Yan siya, yan. Maliksi, di ba? Hi, charger ko yan, pusa.
Bahay nila. Hi! Pusa! <laughs> Ayan siya, yun. Ayun, pumupulang puwet kasi tumae siya. O, diba? Kawawa. Ang tino niya. Sobra. Siya talaga yung nagturo sa mga kapatid niya na huwag ano. Doon tumuloy sa, oh, diba? Tumatalon-talon pa yan. Andun na siya, oh. <laughs> Oh, yung nanay. Liit lang ang nanay. Mapagmahal ang nanay. Siya si Mio. Ayun yung tatlo, oh. Oh, nakipaghalubilo siya. Naglalaro siya. Ayan siya, yan, yan. Yan, nakatalikod. Ayun, ang puwet niya, oh. Oh. Tapos nililinisan siya ng nanay niya yan. <laughs> Nakakatakot na sa paglalaro nila, eh, maabot. Pupunta siya ng nanay niya. Love na love siya ng nanay niya. Oh, di ba? Hayaan mo sila Mio maglaro. Diba, sigla? Oh. Oh. Oh, diba? Kita niya? Kulay pula yung puwet. Naku po, maabot yung buntot niyan. Oh, diba? Naglalaro siya. Oh, diba? Nakita niya yung kulay pula yung puwet. Wag! Bakit? Pumunta ulit doon. Aha. Mga matitino sila, manang-mana sa nanay. Ah. Ay pa siya, busy siya sa paglalaro, oh.
Ayun. Mahal nga lang yung ano. Mahal yung pag ano niya, pagpapa-operasyon. Bakit?